Hila. Habang nagwe-welding ka, nagpa-power tools, may ilaw kayo, kompleto na. Madalas bang walang kuryente sa inyo pero kailangan nyong mag-welding? Walang problema dyan mga kaibigan, meron na tayong solusyon. Ito po, meron tayong Philking PK160 amperes 2-in-1 generator and welding machine. Habang nagwe-welding kayo, pwede rin kayo magpaandar ng mga power tools ninyo na ginagamit nyo sa inyong ginagawa. Either construction man yan o kaya nagre-repair kayo or DIY yan, pwedeng pwede dito. So ito po ay order ni Sir Amado Cañeto from Rizal. Testingin natin mga kaibigan para hindi tayo makapagpadala ng defective sa kanya. Ipakita ko muna sa inyo kung ano yung mga kasama dito sa package. Meron na po siya ditong rubber dito, spark plug wrench. Ito po kasama po sa package yung connectors, rod holder at saka ground clamp. Remind ko lang po na itong mga cables hindi po kasama, for illustration purpose lang po yung ginagawa natin. Bago natin paandarin, dapat nilagyan na po natin ng oil dito. Synthetic oil po yung ilalagay natin at syempre lagyan po natin ng gasolina. Dito po yan sa taas, nilalagyan po dyan yan. Then i-turn on po natin syempre. Turn on. Choke muna natin. Tapos hilahin natin ng konti, tapos biglain natin ng hila. Yan. Tapos ibalik po natin yung pagkakachoke. Ito na nga, kasama na po yung kanyang male plug. Saksak po natin to dito para to sa generator. Ayan. Tapos i-lock natin para hindi siya matanggal. Pwede tayong magsaksak ng power tools dyan. Ito, saksak natin. Tingnan nyo. Oh, umaandar mga kaibigan, di ba? So habang umaandar yan, may nag-grinder, may nag-drill, pwede kayong mag-welding. Ayan mga kaibigan, umaandar na oh. Diba ang lupit yan? Nag-welding ka na, nag-grinder ka na. Tapos kung halimbawa medyo madilim sa lugar ninyo, pwede mo pang sabayan ng ilaw. Ayan, so may ilaw ka na, may grinder ka na, may welding ka pa. Oh, di ba? Saan ka pa? Ang lupit, di ba? Oh. So kailangan nyo yan pagka kayo ay merong construction mga kaibigan. So patayin natin. Medyo maingay nga lang siya, pero it will provide kung ano po yung kailangan nyo sa construction site po ninyo. 27,500 lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Testingin din natin yung order ni Sir Salvador Gicaro Jr. from Bacolod. Ito po mga kaibigan, 2-in-1 welding generator. Pwede na siyang maging generator, pwede rin pa po siyang maging welding machine. So testingin po natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa kanya. So ganito po ang pagpapaandar, i-turn on po natin. So kailangan meron na po siyang langis dito syempre. Tapos meron po siyang gasolina. Tapos i-choke po natin to. Hilahin po natin ng konti, tapos sabay hila ng mabilis. Balik natin yung choke. Ayan, oh, umilaw na po mga kaibigan. Ibig sabihin, nag-supply na po siya ng kuryente. Then tingnan natin ha, kung kaya po niya mag-welding. Tingnan natin. Oh, yan mga kaibigan, oh. Habang nagwe-welding kayo, meron kayong ilaw. Tapos sabayan po natin ng power tools. Eto, pa-power tools ako. Tapos welding din.
O, di ba? Habang nagwi-welding ka, nagpa-power tools, may ilaw kayo, kompleto na. Hindi po maaabala yung trabaho nyo sa construction. So ito po ay 27,500 lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas.